Sa pagsasapribado ng mga pampublikong pagamutan ng pamahalaan, marami po ang naniniwalang dehado dito ang sambayanang Pilipino.
Agree ako dun sa daing actually ng uh, ating kababayan na wala na silang pupuntahan. Kung private hospitals na yan, private rules na lahat yan, <laughs> hindi na babali yan eh. Unlike mga pagka-government uh, rules and regulations, parating pabor po yan sa taong bayan kasi pera nila yan at saka nag exist yan para sa kanila.
Tinatayang seventy to eighty percent raw ng populasyon ng ating bansa ang mapeperwisyo sakaling matuloy ang corporatization ng dalawampu't anim na ospital sa buong Pilipinas.
Ang mga pumupunta dyan ay yung mga talagang mahihirap. Kapag yan ay privatize mo at bawat galaw ay may bayad, tiyak na lalong kawawa ang mga tao. Wala na silang tatakbuhan kapag may nagkasakit sa kanila.
Dagdag pa ni Doc Darby, tiyak na makikinabang rito ang mga private investors.
Saan ka ba naman nakakita na walang nagkakasakit? Lahat nagkakasakit. Siguradong kita yan, no? Sigurado tiba-tiba ang tubo ng mga investors dyan.
Ayon naman kay Usec Ted Herbosa ng D O H, nasa two to five billion pesos ang matitipid ng pamahalaan kada ospital na makokorporatize.
Ang gobyerno ay hindi interested sa kumita. Ang interest ng ating gobyerno is mapaayos natin itong ating mga health facilities.
Kaya naman talagang tuloy na tuloy na daw ang corporatization ng ilang pampublikong ospital.
Pagtalikod yan sa kanyang responsibilidad. No? Nakasaad sa ating konstitusyon that uh, the Filipino people has a right to their health. No? At hindi dapat maging hadlang ang pagiging mahirap o kawalan ng pera sa pag-avail ng mga yan. Kapag ka pinrivatize mo ang mga public hospitals na yan, para mo nang pinagbawalan sila na pumunta sa mga ospital na yan sapagkat wala naman talaga silang pera pambayad para i-avail yung mga services na yan.
Modernization, privatization, corporatization, ano man pong syon ang tawag nyo dyan sa balak pong gawin ng gobyerno sa ating mga pampublikong pagamutan, iisa po ang aming katanungan. Liyamado ba ang bayan dyan o dehado na naman? Kakayanin pa kaya ng isang pangkaraniwang Pilipino na magpagamot sa isang privatized government hospital? Papaano po kung hindi siya miyembro ng PhilHealth? O wag naman sana, papaano po kung bumagsak ang PhilHealth? Ito pong isyong ito na modernization, privatization, corporatization ay isyong dapat na pinag-iisipan muna ho ng malalim ng ilang libong beses bago ito gawin.
At ito po ang isyong ating hinimay at ipinaliwanag para mas maintindihan ng lahat because we simplify and we break it down. And you know what I'm saying? Failon ngayon, aksyon at solusyon.